So, hi guys. Good morning everyone. Ayan. Welcome to my <laughs> my vlog. Joke. Ayan. Wala kaming pasok. Ayan, walang pasok. Yan. Gising pa ako kanina ng three. Kasi akala ko may pasok. Ayan. Umaga kasi siya. Para magsaing kanina. So, nag-chat ang teacher ng alas singko na walang pasok. So, bukas na lang. Kasi mag-i-exam na sila. Guys, magpa-first grading na. Oh my God, first grading na ng mga ito. <laughs> Yan. Ang paborito mong subject, Luis, ano? Anong, Luis, anong paborito mong subject? Ano? Recess? <laughs> Recess daw. <laughs> Mataduy. <laughs> Ayan. So, ayan, video-video. May may video lang. <laughs> Ano ba yung sinisinok ako? Tanda-tanda ko na sinisinok pa din. Mayroon bang ganun? Tanda na sinisinok. Ayan, sinisinok. <laughs> Guys, ayan. Batang batuta. Batang batuta. Higa-higa, di naman na ako makatulog. Higa lang. Kasi nakapaglinis na ako, nakapagwalis na. Ayan. <laughs> May sinaing na din. Ang isa ko, pumasok. May pasok. Itong ano ko, grade two, walang pasok. Yung high school ko, may pasok. Ayan. Ayan guys, <laughs> sumisinok talaga ako. Bye-bye. Please like. Pa-like naman dyan. <laughs> Thank you. Bye. Love you.